Paglalakbay ni Benn sa gitna ng hamon ni Eubank. Hindi nagtagal pagkatapos na magharap sina Conor Benn at Manny Pacquiao sa Saudi Arabia, nagpakita ng isang poster para sa laban si Chris Eubank Jr., ang katunggali ni Benn, kasama si Terence Crawford.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Bagaman walang kumpirmasyon mula kay Eubank o sa koponan ni Crawford, pareho silang mayroong tagapagsanay na si Brian "BoMac" McIntyre. Ipinaabot ni Benn ang kanyang interes sa posibleng laban, na nagnanais na makita si Eubank na hamon. "Akala ko, lahat tinitingnan si Eubank dahil madali lang siyang katrabaho," sabi ni Benn. Tiyak na nasa patuloy na pagbaba ang kanyang direksyon.
Naantala ang laban ni Benn kay Eubank noong 2022 dahil sa mga pagsusuri ng WADA. Lumabas ang usap-usapan tungkol sa laban nina Benn at Pacquiao sa Saudi Arabia. Nag-aalinlangan si Benn na maglaban si Crawford at Eubank, itinuturing na malabo ito. Patuloy na umiiral ang debateng Benn-Eubank, kung saan iniisip ni Benn na lumipat sa 160 para sa laban. Naghihintay siya ng balita tungkol sa kanyang pagbabalik sa UK sa gitna ng kontrobersya. Gusto ng mga tao ng malalaking laban, sabi ni Benn, na binabanggit si Brook bilang posibleng katunggali. Sa kabila ng opinyong pampubliko, nakatuon si Benn sa kanyang karera, sinasabi, gusto ko lang makipaglaban sa kahit sino.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's go. Basta Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.